Magandang araw mga boss. Kung matatandaan nyo mga boss, yung dati nating pinuntahan nung kumuha tayo ng dakumo. So bumalik kami ngayon kasi tag-ulan. So ayan, bali dito. Banda dati yan, tuyong-tuyo yan mga boss at wala pang palay. So ngayon may palay na. So bali nauna na si John Ray. Siya yung kumukuha. Subukan natin mga boss kung may makuha tayo. Punta natin siya. Nandito si John Ray mga boss. Tignan natin kung may nakuha na siya. Good morning John Ray boy. Aw. Danalang balain. Nakakuha na siya ng ano. Kuhol. Ah, kuhol niya. Lidag.
Guys, ito ang kanyang nakuha.
Yeah.
Alimango. Are, are. Ito yung kasama ko sa Ilocano Blood. Dito ko.
Saan? Ay, wala.
Yor, ito mo tayo timbak.
Timba, alam niyo timba. Ay, wala na. Postura na. Ano? Oh, oh, oh. So, ayan mga boss. So, ito yung uh, dakumo. Ayan o. Oh. Pekan. Atugal alay oh. Nagitukulo niya. Balagal ti kulo.
Sa bali talaga ni.
Busog niya. Yan mga boss oh. Malaki yung ano isa. So dito nakukuha mga boss sa mga pilapil yung may butas. Tiyagan lang natin. Kailangan natin nadukutin. Yan sa mga gilid-gilid.
Grabe ito may pinagalakas na.
Sabay.
Hmm. Hindi ka ba nagala dati ba inyo?
May mga cool pa mga boss oh. Ayan.
Yan mga boss, halos tagos-tagos sa may ano. Tagos-tagos sa mga pilapil. Sayang itong mga kulo. Lalaki. Yan. Oh, yun oh mga boss. Laki. Oh. Yan mga boss. Oh, ang laki. Yan oh. Ayan natin sa lalagyan. Yan yung uh, dakumo mga boss. Ganun yung diskarte, diskarte sa pagkuha. Oh. Yan yung pinakamalaki sa kanila. Oh. Yan, kasama din natin si uh, Junior. Mga boss, yung pamangkin ko. Kuha na rin tayo ng uh, kuhol. Sayang yung pagkakataon, nandito na tayo sa bukid. So ayan, uh, bali yung background po natin. Yan yung uh, Dipalo River, Caraballo Mountain. Yan. So yan mga boss, yung nakuha natin. Ah, bali dakumo, saka yung kuhol. So bali kumuha na rin kami ni pamangkin ng kuhol. Bali yung nakuha ni Pre John Ray na dakumo mga boss, sa kanya na lang yon. Ito na lang sa amin yung kuhol at pauwi na rin kami. Hmm. Tignan nyo yung reference nila mga boss. Itong uh, kuhol saka yung katawan niya, ang laki. Yan.